Alam mo na ngang masisira ang katawan mo. Di parang kang nagpapakamatay. Eh anong tawag mo ron? Hindi mahirap alisin. Yung iba sinasabi mahirap alisin. Kasi ginuguni-guni mo eh. Pero kung meron kang pananampalataya sa Diyos, naniniwala kang kasalanan yung sirain mo yung katawan mo. Kasi bawal ng Bibliang sirain mo katawan mo. Eh sa sigarilyo, merong libo-libong lason. Bawat stick ng sigarilyo may daladalang libo-libong lason. Eh kung naiintindihan mo at nakapag-aral ka ng kaunti, eh siguro hindi ka maninigarilyo. Eh ang ginuguni-guni nila, mahirap ika, eh mahirap. Hindi totoong mahirap. Eh ako nga ang saksi eh. Nung maintindihan ko, yung aking lighter na Zippo. Nung araw, ang lighter na magaganda, yung Zippo, yung pangsindi ng sigarilyo, no? Yung lighter ko nga, gold-plated pa eh. Nung maintindihan kong masama, yung huling-huling kaha ng sigarilyo at saka yung Zippo lighter ko, itinapon ko doon sa tulay ng Quiapo, yung Quezon Bridge, no? Naglalakad ako, galing ako doon sa may Lawton, papunta ako ng Quiapo. Naisip ko yung aral na napakinggan ko, masama pala ako yung sigarilyo. Ginawa ko, tinapon ko yung Zippo ko doon sa tulay. At saka yung huling kaha ng champion. Madali, nawala. Como dahil sa pananampalataya, kahit nakakakita ako na naninigarilyo, parang gusto ko, eh, alam ko masama eh. Masisira ang katawan mo, bawal ng mga doktor, bawal ng siyentipiko. Tapos bawal pa ng Diyos. Eh sino pa gusto mo magbawal? Para ka sumunod. Yung mga ibang sinasabi, mahirap daw alisin. Kung may pananampalataya ka, maiiwan mo talaga yung sigarilyo na yan. Eh ngayon nga, pag nakaamoy ako sigarilyo, naiinis ako eh. Tamo, kasi sa mga public places, bawal manigarilyo. Kasi nakakaapekto rin doon sa hindi naninigarilyo eh. Kung ba, mahal niyo pamilya niyo, huwag kayo manigarilyo sa bahay niyo. O huwag ka na talagang manigarilyo kasi makakaapekto eh, yung second-hand smoking. Eh alam mo na ngang masisira ang katawan mo. Maninigarilyo ka pa, di parang kang nagpapakamatay. Eh anong tawag mo ron? Walang pagmamalasakit sa sarili at saka sa kapwa. Kaya ang isang Kristiyano na nakakaintindi ng aral ng Diyos, hindi ka mahihirapang iwan yung bisyo. Hindi ka naman ipinanganak na may isang kaha ka na agad na Philip Morris. Wala naman eh. Hindi naman pagkalabas mo sa bahay, bata eh, meron ka na agad bit, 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 bit na Tanduay. Wala nun.
Yan, mga napagkukuha lang natin yan sa mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Bawal kasi ng Diyos yung gaya niyang mga bisyo na yan eh. Gaya niyang droga. Ano ba ginagawa ng droga ngayon? Di ba sirain ang ulo mo? O, di ba nasisira ang ulo? Scientifically, nagkakaroon ng damage sa brain. Spiritually, nawawalan ka na ng takot pagka under drugs ka na. Di ka na takot mamatay, di ka na takot pumatay, wala ka ng pagkilala sa magulang, pati sa mahal mo sa buhay. Biro mo yung isang drug addict, naka-drugs, yung anak niya iyak ng iyak. Ang ginawa, binuhat yung anak, inilagay doon sa kumukulong sinaing. Alam na alam mo na na pag umipekto at na-addict ka na dyan, ang mangyayari sa'yo, masisira utak mo. Eh dahil lang doon sa pleasure nun laman na parang high, masarap daw ang pakiramdam. Eh kahit ano pang sarap yun, hindi ko maaatim na ang anak ko, ilagay ko sa kumukulong sinaing. Na pag ayaw kang bigyan ng pera, pati nanay mo, papatayin mo, pati tatay mo. Mga miyembro sa iglesia ngayon, dating drug addicts. Pero nung makakilala sa Diyos, tumigil. Completely tumigil. Ngayon, matitinong tao, mabubuting asawa at mabubuting magulang sa kanilang mga anak. Kasi kung sumasampalataya ka, hindi napakahirap alisin yung bisyo. Gamitin mo lang ang utak mo at yung takot mo sa Diyos. Ba't ka magda-drugs? Ano ang gagawin buti sa'yo? Alam na alam mo na yung mga nagda-drugs nawawala sa sarili. Tumatalon sa building dahil akala niya, pakiramdam niya, siya si Superman o kaya si Spiderman. Eh, tumalon, katorse palapag. O ano nangyari sa'yo, di ba? Kaya kung may takot ka sa Diyos at gumagamit ka ng kaunting isip lang, hindi ka magda-drugs. Ni subukin mo, hindi ka magda-drugs. Madaling maalis yan, kapatid.